Isang salamin ba ay pwedeng maging lagusan ng espiritu at ng mga elemento?
Pwede ka bang magparamdam sa salamin?
Sino ang nasa salamin? Alam mo yung feeling na parang may tao sa likod mo? Ngalan ng Panginoong Kristo. Ngayong Friday the 13th, mga ka-haunted, susubukan natin makipagkonekta gamit ang isang salamin.
Kung nakaraang Friday the 13th nga ay ginawa namin ang isang eksperimento. Babala, huwag gagayahin. Ikaw ba'y nanonood at hindi pa nakasubscribe? Pindutin na ang subscribe button ng Haunted PH. Kita-kits ka Haunted!
Ikaw kayo Samahan kayo sa upang hindi kami mapagna. Sapi anticorum lupis in bestem mundi.
Sino ang nasa salamin? Pwede mo bang ipakita ang iyong anyo? Or pwede mo gamitin yung salamin upang galawin ang aming mga gamit, yung aming ghost ball? Sino ang nasa salamin? Pwede mo bang ipakita ang iyong anyo? Pwede mong gamitin ang salamin upang pailawin ang aming ghost ball. Sino ang nasa salamin? Pwede mo bang ipakita ang iyong anyo? Pailawin mo ang aming ghost ball or EMF.
Sino ang nasa salamin? Pwede mo bang ipakita ang iyong anyo?
Mayad nga aga. Ako si Manuel. Pwede ka bang magparamdam ngayon kung sino man nandito? O pwede ka bang magparamdam sa salamin? Hindi maghadlok. Pwede mo gamitan mga tools namin magparamdam. Kung may kasama ko ngayon, pwede ka magparamdam. Pwede ka ba magparamdam? Sa harap ko ay salamin.
Sa harap ko ay salamin.
Pwede ka rin magpakita o magparamdam.
Pwede ka rin magpakita o magparamdam.
Meron din kaming tools dito.
Meron din kaming tools dito.
Baka pwede mong pailawin yung ghost ball na nasa harap ko.
Baka pwede mong pailawin yung ghost ball na nasa harap ko.
Sa gilid, meron din.
Sa gilid, meron din.
Hindi ka maghadlok.
Hindi ka maghadlok.
Magpasensya sa istorbo.
Magpasensya sa istorbo.
Kami gusto mag-connect lamang.
Kami gusto mag-connect lamang.
Kung may dyan man, pwede ko gid ka welcome gid ikaw nga magpabatsyag.
Kung may dyan man, pwede ko kita welcome gid ikaw nga magpabatsyag.
Hindi magadlok.
Hindi magadlok.
Tinatawag namin kung sino man ang may presensya dito, espiritu or elemento. Pwede ka ba magparamdam sa salamin? Kung may kasama ako ngayon dito, pwede ka ba magparamdam gamit ang salamin? Susubukan natin ngayon mga ka-haunted kung may maririnig tayo sa SB7 na mga words na kaya nating intindihin. So uulitin ka-haunted, ngayong content na to, ngayong Friday the 13th, susubukan natin magtawag ng espiritu gamit ang isang salamin na to. Andito tayo sa lumang bahay na nasunog. Inuulit ko, kung may espiritu dito or elemento, pwede ka magparamdam o magpakita sa salamin. Hininaan ko yung volume ng ating SB7 mga ka-haunted kasi may nararamdaman akong kakaiba.
Alam mo yung feeling na parang may tao sa likod mo, na bigla na lang may hahangin. Inuulit ko, kung may espiritu dito, pwede ka bang magparamdam sa salamin or magpakita? Kung meron man, hindi ka pwedeng lumabas. Hanggang dyan ka lang sa salamin. May espiritu bang kasama ko ngayon? If yes, pwede bang pailawin yung EMF? SATOR Arepo Tenet Opera. Sa ngayon, Kanted, parang wala tayong makikita dito sa camera, pero may nararamdaman akong kakaiba dito sa likuran ko. Parang may, parang ano, parang yung feeling ba na may dumudungaw sa likod mo. Sa huli mga kaibigan, elemento or spirito, magandang gabi. Uy. Sinabi niya uy. Kamusta? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Teka. Binawasan ko ulit yung volume ng SB7 natin mga ka-haunted kasi may naririnig akong kakaiba. Sa ngayon, yung na-notice ko sa SB7 is kailangan talaga natin ng speaker o headset talaga kasi mas malakas pa yung frequency kaysa sa binubuga na mga words ng SB7. So hayaan nyo mga ka-haunted, sa next content natin gagawa natin ito ng paraan para marinig natin ng mabuti.
Nagtama na hindi namin ito. Kung sino man ang nasa paligid na hindi nakikita, espiritu o elemento, hanggang dyan ka lang sa salamin, ipakita ang iyong anyo. Meron ba akong kasama? Meron ba akong kasama? Gamitin ang salamin na bintana. Ipakita ang iyong anyo. Pumikit ng konti yung EMF natin kanina, kahante. Mga kaluluwang ligaw, kung nais niyong gamitin ang salamin upang kumonekta, ipakita ang iyong tunay na anyo. Pwede niyong gamitin ang salamin upang magparamdam o lumapit sa aming mga gadget, lumapit sa aking tabi. Hindi kami dito upang manggambala. Pasensya na sa pag-istorbo. Gusto lang namin malaman kung meron kaming mga kasama ngayon at gamit ang salamin na ito, pwede ka bang magparamdam?
Forward sweep naman natin yung ating SB7 ka-haunted. Haunted. Biglang nagwala yung aso. Yung aso kasi dito sa amin na nakakulong. Dito kasi mga ka-haunted, meron nakakulong na aso din banda. Pero kanina, ginamitan ko siya ng dasal. Ngayon, wala naman tao dito. Siguro na-stress lang rin siya. O baka may nagpakita. At mga ka-haunted, may naamoy ako. Siyangaw. Hindi magandang pangitain to. Kasi doggy-doggy kanina. Dito sa bakanteng nasunog na bahay na ito dati. Bantay dito sa taas. Ay, hindi maganda to ka-haunted. May nakikita siya na hindi ko nakikita. Kung sino ka man nagpapahirap sa hayop na yan, labayan mo siya. Sa ngalan ng Panginoong Jesucristo. Sa ngalan ng Panginoong Jesucristo. Sa ngalan ng Panginoong Jesucristo.
Lubayan mo siya. Hindi ka pwedeng tumawid gamit ang salamin na ito. Sa ngalan ng Panginoong Jesucristo. Sancti Michael, Arcangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli est presidium. SATOR arepo tenet opera. SATOR arepo tenet opera. Sator aneto. SATOR arepo tenet opera. Hindi po kami nanggagambala. At kung ikaw man ay mananakit, kung kahit na sino, huwag mo nang ituloy. In nomine Patris Filii Spiritus Sancti. Amen. Pinupuno namin ng liwanag ang salamin na ito sa ngalan ng lahat ng banal ay sinasara namin ang daan. Hindi ka namin pinapapasok, hindi ka namin kasama pauwi. Clauditur porta, redi in pace. The gate is closed, return in peace. The gate is closed, return in peace. The gate is closed, return in peace.
Iloilo's Most Haunted nga ba? Abangan!